Sa murang edad pa lamang ay marunong nang tumanaw o tumanaw ng loob o utang na loob ang mga batang scholar ni Pastor Apollo C. Quiboloy na kinilala ang kanyang kabutihan sa pagbibigay ng libreng edukasyon sa isinagawang Annual Recognition Day at Moving Up Ceremony ng Integrated Basic Education Department ng Jose Maria College Foundation Incorporated sa Davao City. Ang kabuuang detalye ng balita mula kay Christine Lebico.
Assured, Consistent, and Quality Education o mas kilala bilang A C Q Brand of Education. Ito ang kalidad ng edukasyon na hatid ng Jose Maria College Foundation Incorporated para sa mga mag-aaral nito. Hango sa pangalan ng founding president ng J M C F I na si Reverend Doctor Pastor Apollo C. Quiboloy, ang layunin at misyon na ito ay naisakatuparan sa pamamagitan ng mga tagumpay na nakakamit ng paaralan sa kasalukuyan. Sa isinagawang twenty-third Annual Recognition Day at tenth Moving Up Ceremony ng Integrated Basic Education Department ng Jose Maria College Foundation Incorporated, daang-daang kindergarten at grade ten students ang nagtapos at daang-daang estudyante ang ginawaran ng karangalan mula Kinder one, grades one to five at grades seven to nine. Kabilang narito ang mga batang scholar ni Pastor Apollo C. Quiboloy o ang Gift of Education Scholars na libreng pinapaaral ng butihing pastor sa naturang paaralan. Kinilala ng mga kabataang ito ang kabutihan ni Pastor Quiboloy na tinuturing din nilang ama sa pagbibigay ng libreng edukasyon at pagkakataon upang abutin ang kanilang mga pangarap sa buhay.
Hi, Papang. I love you and I miss you. This award is for you of my recognition. I miss you, Papang. Thank you for the food. And my birthday wish is for you. My birthday wish to let you come back here and take care of you. Hi, Papang Pastor. I miss you. I love you. I hope you will come back here soon. Thank you, Papang Pastor, for the gift of education. We love you. Papang, thank you for sending me to this school po. I love you, Papang. Papang, all my awards is for you po. We miss you and we love you. Thank you po.
Hindi maitatanggi na sa kanilang murang edad pa lamang, natututo na silang tumanaw ng utang na loob, bagay na humuhubog ng kanilang karakter na maging mapagpasalamat sa lahat ng bagay.
Thank you, Pastor, for the gift of education. We miss you, Pang. Um, we thank you for the gift of education, for for sending me to school, Pang, for uh, everything that you have given for me, for this privilege, Pang, like that we cannot be here without you, Pang. And Pang, all of the awards that I receive, all of the the praise and the honor, I will dedicate it all to you, and <laughs> really miss you, Pang, and I love you. See you soon. <laughs> Tatag lang.
Thank you po, Pang. It's our recognition day today na po. And we miss you so much po. And I just want to say po na thank you for the gift, free gift of education that you have given to us po. We really miss you so much po. And in behalf of all of the GoF po, we really wish we can see you soon na po, especially this election po. And yeah, we miss you so much po, Pang, and we love you po. Thank you.
Hello po, Pastor. Ah, ako po si Christ Daniel C. Inyola. At nagpapasalamat po ako ngayon sa inyo po sa mga big privilege po ah, na naka-eskwela po kami dito sa Jose Maria College and marami po kaming awards. At salamat po sa mga blessings and we will always tatag lang po, Pastor. We love you, Pastor.
Hello po, Pastor. Thank you so much for, for the very big privilege to be here today. We are graduating from junior high school. I'm so grateful to be part of GoF. Thank you so much for all the blessings, or uh, all the opportunities in life. Thank you so much. I miss you and love you.
Taos-puso rin nagpaabot ng pasasalamat ang mga magulang ng Gift of Education Scholars kay Pastor Apollo C. Quiboloy na naging pangalawang magulang na rin ng kanilang mga anak.
Maraming salamat po, Papang Pastor, sa malaking pribilehiyo na ibinigay mo sa aking limang anak na makapag-aral dito po sa, sa iyong prestigious school na kung saan uh, natupad po ang kanilang mga pangarap. Maraming maraming salamat po.
Thank you so much, Pastor, sa gift of education sa dalawa kong anak. O hindi dahil po sa inyo, hindi ko maka- mapag-aral yung dalawa kong anak dito sa prestigious school sa Jose Maria College. Maraming salamat, Pastor, sa imong dakong gugma sa amin, Pastor. See you soon, Pastor. Belated happy birthday po. Maraming salamat.
Ilang araw matapos ang kaarawan ng kanilang founding president na para sa kanila ay isa ring ama, nagpaabot din sila ng kanilang pagbati.
I would like to thank Papang for everything that you had sent me to school, that I'm here studying J- here in, in J M C. Uh, my awards, I will dedicate these to you and only to you, Father, uh, Almighty Father. Um, yeah. Um, Pang, I really miss you, Pang. I wish you were here po. Na here, you're here, seeing us getting these awards. Birthday wish na nandito po kayo, Papang. <laughs> Kaya namimiss ko na po kayo, Pang. I, I miss you being here in the compound all the time. Every day, I always see you here.
Sa pamamagitan ng kanyang malasakit at walang kapantay na dedikasyon, patuloy na nagiging inspirasyon si Pastor Apollo C. Quiboloy sa mga batang scholar. Isang patunay ng kanyang layunin na magbigay oportunidad at pag-asa sa mga kabataang nangangailangan. Ang magbigay ng dekalidad na edukasyon ay isa lamang sa marami pang hangarin ng butihing pastor para sa mga kabataan. Isa rin ito sa mga adbokasiyang nais itong isulong kung mabibigyan ng pagkakataon sa Senado.
Thank you, Papang Pastor, for the gift of education. We love you!
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, ito si Christine Bico nag-uulat, S M N I News.
Yan po ah, at uh, yung mga scholars na ni Pastor Apollo C. Quiboloy, kung nakikita po ninyo, kabilang po yan sa kanyang mga plataforma na kung saan ay kung siya ngay uh, papalarin uh, na maging senador ng ating uh, bansa, ay yan po ang magiging uh, tahak po niya sa edukasyon, yung plataforma po niya para sa edukasyon na lahat po ng mga kabataan, lalo na po yung mga uh, walang-wala talaga, mga kapuspalad nating mga kabataan, pero ay nangangailangan po ng uh, tulong. Yan po yung uh, patuloy na sinusuportahan ng ating uh, pinakamamahal na pastor. At marami pa po yan na mga kabataan na yan, mga iniwanan po ng uh, kanilang mga magulang, pero lahat po yan ay tinulungan, inaruga at uh, itinuring na parang uh, an- kanyang anak uh, ni Pastor Apollo C. Quiboloy itong mga kabataan na ito na kanya pong pinaaral dyan po sa Jose Maria College. Partner.
Mm-mm. At uh, yung pagtulong po niya ay hindi dahil sa tumatakbo po siya sa pagka-senador kasi matagal na po siyang tumutulong sa mga kabataan, no? Mga ilang dekada na po yung nag-umpisa uh, sa mga walang-wala, sa mga kapuspalad, sa kalikasan po mga kapartner. Kumbaga likas na kay Pastor Apollo C. Quiboloy ang pagtulong sa kapwa, lalo na naging uh, uh, promise niya, no? Uh, na sa sandaling siya po ay pagpapalain ay talagang ibabahagi niya ang mga pagpapalang ito mula sa ating makapangyarihang Ama sa lahat po, lalo na sa mga lubos na nangangailangan. Kaya itong mga ginagawang mga uh, outreach program, mga pagtulong ni Pastor Apollo C. Quiboloy, kagaya po niya na marami po siya mga scholars sa kanya pong itinatag na paaralan. Mas marami pa po yung mga scholars kumbaga, kumpara doon sa mga hindi scholar po mga kapartner, ano, mga nag-aaral po dyan sa Jose Maria College, ay uh, isa pong uh, um, patunay na kayang-kaya po na magtumulong uh, sa kapwa kahit wala po kayong plano, no, na pumasok po sa mundo ng politika. It so happen na ganito po ang mga pangyayari, mas makakatulong pa po, no, si Pastor Apollo C. Quiboloy kasi sa mahabang panahon ginagawa na po niya itong uh, uh, public service po mga uh, kapartner, at mas makatulong pa po siya lalo na sa sandali na magkaroon siya ng uh, posisyon dyan po sa Senado.